Good morning, good morning. Dito kami sa simbahan ng Quiapo.
Novena lang po, Ma'am Nazareno Santo Niño ng Holy Family. 50 pesos lang. Blessing na po yan.
Tapos na kaming magdasal. Dito tayo, G. Malinis na. Nasa linya na yung mga paninda nila. Diyan, Jay, magtingin ka dyan, oh. Wala.
Ano yan, te?
Sa slacks ka, ha?
Ano siya, te?
Grabe talaga. Ito wala. Yun pala yung post ko. Eh.
Ang linis na. Kasama ko si Reggie. Pupunta kami ng Divisoria. Pero daan muna kami dito. Ha? Oo nga. Ito yung G. Yung sinabi ni Jessie. Sotanghon. Oo. Oo, ayan. Baka makachimpo ka dyan ng ano. Ayan o. Ayan o, overload siya.
Anong puto, te, pares natin?
May puto yan.
Kuya!
Dalawang overload, kuya.
For dine-in tayo, madam.
Ha? Oo, dine-in.
Wala po po yan, madam.
Saan po buhok?
Tanggalin mo, kuya.
May buhok, kuya. Oh. Di ba, kuya, may puto kayo?
Wala po, madam.
Ay, wala ngayon. Wala.
Matamis, ito? O ito? Ay, ano ba ito? Ito na lang.
Pwede rin.
Madam, pasok po kayo, madam.
Ano ito, kuya? Ano ito, kuya?
Chicken pastel po yan, madam.
Ah, pastel.
Tsaka dalawa nito, kuya.
Dine-in po ba yan, take out?
Dine-in po.
Madam, pasok na po kayo.
Ah, sige po. Ayan, dito tayo kakain ng masarap.
Sino maghatid sa atin yan? Sila na?
Hawakan mo, Jay.
Nay, sa'yo ko muna pa diretso yan yung bayad.
Yeah, doon ang bayad yun. Ah.
Wala pa.
Wala pa. Mabayad ko lang sa iyo. Eh, G, bayaran mo si ate.
Oo. Oh, sige, parang hindi ma-agree yung ano niyo. Hindi siya maganda yung
Itong overload. Good morning, good morning. Dito kami ni Regis sa viral na sotanghon. Sotanghon na overload sa daan isang order. Sa may Quiapo. Kasi mamaya pupunta kami ni Divisoria. Dumaan muna kami simbahan. Tapos kain muna kami rito. Okay na. Off ko na. Hanap kami dito ng gown.
Labas ka.
Para sa kasal. Ayan, ang gaganda, oh.
Ganda. Ganda?
Oo, yan talaga, G. Ang pang, ano, abay. Mas disente.
I-heels mo
Ah. Tinan mo, may korte katawan mo dyan. Mas gusto ko yan ikumpara sa isa eh.
Mag-girdle ka lang.
Mas okay yan eh.
Pwede yan eh. Palabot, palabot.
Pag nagninang ka, pwede rin yan.
Ayan na. Sexy ka nga dyan.
Oo.
Hindi kung nakagirdle ka, may girdle.
Ay, ang ganda.
Ganda yan. Tapos necklace ka na lang.
Oo.
Ganda.
Diba? Mas maganda yan, kala mo.
Ganda siya. Nakatakip yan sa braso.
Kaysa doon, no? Sa isa.
Ito kasi, ano,
Parang ordinary lang yan. Ito talaga pang ano, oh.
Kasi may design yan.
May design. Kala mo lang, ah.
I-off mo pa para sexy.
Ayan, oh. Off shoulder. Hindi. Ano ba yan? Hindi.
Hindi naman revealing yan eh.
Oo. Wag lang daw makita yung ano.
Hindi naman revealing.
Dito, yung cleavage.
Oo.
Balot ka nga dyan eh. Oh. Ayan, ganda. Sexy naman.
Dito naglalakad kami ni Reggie. Galing kami ng Doña Maria.
Pauwi na kami.
Pauwi na kami.
Maulan.
Pauwi na kami ng Taguig. Bali, mag-jeep na lang kami. Sakay kami ng jeep papuntang Pasig. Pagdating ng Pasig, sakay naman kami ng jeep papuntang Bicutan.
Saan ito?
Malapit na kami. Dito na kami sa Pasig.
Kaya ko pa ako. Kumain ka na.
Dito na kami sa tapat ng simbahan ng Pasig. Dito ang sakayan ng ano, jeep papunta sa Bicutan, kung saan malapit sa bahay namin. Oh, daming pasahero, G. Marami rin pasahero. Sakay tayo, G. Oo. Ano ata? Teka lang. Sa minibus kami.
Now? Go na? Dito na? Pwede na dito?
Kuya, bababa kami.
Hi. Kapagod na mag-yan. Puta na.
<laughs> Oo, ganyan ang ginagawa ko everyday pag umaalis ako. Ala, mahalan dyan. Tsaka frozen na sila. Ito na kami sa lugar namin. Kabababa lang namin. Ha? Sige na. Pinakalas namin na baba. Simbahan uli ng Bicutan. Medyo traffic lang. Ito na po yung simbahan namin. Ayan. Ayan. Simbahan ng Bicutan.
Tubig ka?
Ay, tubig ka dyan. Ikaw, gusto mo ba dyan? Matubig nga. Pag niluto mo ko, konti na lang ang laman ng manok. Ewan ko ba bakit nauso yung mga nag inject ng tubig sa manok para bumigat yung timbang. Kaya sa Alfamart. Dito ako bumibili ng pangpa-beauty. Dito ang school ng mga apo ko. Yan, yan, oh, St. Theodore. Malapit na kami sa bahay. Saan tayo? Sa Alpha. Dito kami bumibili ng manok kasi hindi matubig. Okay, bye-bye. Ito, pagdating sa bahay, mga nagutom, kumain, nanonood na kami ng Manny Pacquiao.
This is the ninth round. He's throwing a lot of punches. He's moving a lot. And it almost looked like this is the